So yan, hello mga buddy. So rides na naman tayo mga Luds. So time check, 1:28 in the morning. So napakaluwag mga buddy. Wala ka man lang ka samang malalaking sasakyan. So ganito tayo mag-rides pauwi mga Luds. So dadaanan natin yung Ever Station ng MRT mga Luds. So dito tayo ngayon, live tayo sa Commonwealth mga padi. Ayun oh, lapit na matapos yan mga Luds. Oh, di ba? Napakalupit. Shoutout sa lahat ng mga viewers natin. And shoutout din sa lahat ng mga solid followers natin dyan mga Luds. So makikita mo yan oh, napaka luwag ng daan. So ingat-ingat lagi sa lahat ng mga rider dyan. Mga Pitmalong riders. Diba? So syempre dadaanan din natin yung Sandigan Station ng MRT. Diba? So patapos na rin yan. Malapit na rin yan matapos mga 2025, 26 magagamit na yan mga Luds. Diba? Yun, oh. Napakalupit, oh. Diba? Ganun lang tayo ka-basic mag chill driving. Diba? Solo riders lang tayo mga padi. Diba? So ingat-ingat lagi sa lahat ng mga driver. Sweet lover, basta pahinanti, sweetie. Ayun, oh. So dito na tayo sa may Sandigan mga Luds. Medyo madilim dito guys. Pero maluwag yung daanan gawa nung madaling araw na to. So 1:55 in the morning. Diba? So thank you sa lahat ng mga solid followers natin na OFW and mga solid followers natin na government employee. Diba? So ingat-ingat kayo lagi kung nasaan man kayong lugar ngayon. So thank you din sa mga nag-heart, nag-like, nag-comment, nag-share ng video natin. So thank you sa inyong lahat. So tuloy lang yung pagbablog natin mga Luds. And then syempre, ngayong 26 mga Luds, nasa Bicol tayo. 27. So rides tayo. Long rides tayo from QC to Bulan, Sorsogon mga Luds. So yun lang naman mga padi. So ingat kayo lagi dyan kung nasaan man kayong lugar. So thank you sa inyong lahat. God bless po sa inyong lahat. So keep safe lagi sa pagra-rides. Diba? RS rides lang tayo mga Luds. Diba? So yun lang naman. Thank you and God bless sa inyong lahat. So bye-bye po. Ingat kayo lagi dyan. Thank you, thank you.